ating Pwede tunghayan ang pag-iimbestiga ng kamara police sa Stop isa President na namang pagpaslang ngalan daw ng by-bust. May naganap nga bang by-bust o cold-blooded murder? Pwede ka bang tumayo, Police Staff Sergeant Michie Perez? Mr. Laresma, sabi mo, babae yung bumaril sa kapatid mo. Opo. At base sa team leader, isa lang yung kasama. Opo. Yan bang police woman na yan ang sinasabi mo? Siya po, siguradong sigurado po ako. Okay, thank you, Mr. Chair. Uh, can you kindly, uh, ma'am, state your name and your and your uh, circumstances, and uh, to tell this uh, committee what uh, you know about this uh, issue that uh, we are going to tackle today? Yes, uh, good good afternoon, po. Sa yung lahat, Ako po si uh, Mitch from Apat Dapat Productions. Uh, Bali, uh, it was reported po sa amin ang pangyayari. kay Brian Laresma regarding po dun sa pamamaril noong May 28 Congressman Kuwento mo nang buo para at least medyo naunawaan na namin uh, although ako medyo naiintindihan ko na rin yung issue but I wanted you to uh, to uh, give all the narrative that happened And uh, at the same time noong uh, May 30 pumunta po kami sa police station ng uh, San Juan na Municipal Police Station para po makakuha sana ng uh, uh, spot report ng journal ng, uh, ng nasabing krimen but then wala well daw po si COP lintag that time nasa recognition day daw po nung anak tapos ay di, umalis po kami that time bilang media po kasi kailangan po namin ng mga report um, on the second day bumalik po kami wala pa rin po si COP. Ang sinasabi po ay yun pa rin po na doon po sa graduation ng anak. So in other words kasi hindi pa natin nagtindihan masyado 'yung istorya ng ano no ng ano uh, ng nangyari no. Mm -hmm. So I will be letting the uh the uh, regional director to uh, tell us the whole uh, story of what transpired doon sa um, uh I, I think uh, sa San Juan, Batangas and sa Chaong Quezon. Doon sa supposedly bypass operation. That was uh, contacted by the group. no. But there is an allegation that there was no bypass operation that happened no, during that time. And uh, we wanted, the members wanted to hear the whole story. Uh, para makita po natin, that uh, baka na naman Kaya, we recommended a while ago, there is a motion to um, uh, continue the uh, resolution of Congressman Akop, uh, thereby. Uh, constituting that we can discuss this issue right now. Sige, uh, Adi. To the honorable uh, chairman and members of this honorable uh, committee, participants, hapon sa atin. Uh, on March 28th at around uh, 7 in the evening, there was a uh, uh, reported uh, bypass operation based on the uh, uh, report of the uh, Chief of Police of uh, San Juan uh, Police Station to the uh, Provincial Director of uh, the Province of uh, Batangas, which uh, resulted to uh, an armed uh, encounter based on the report. And uh, uh, unfortunately, this uh, by -bust, uh, operation uh, resulted to the uh, death of uh, the suspect. Uh, Alias, uh, alias uh, Balot. Uh, as for the uh, uh, action taken by uh, the uh, Police Regional uh, Office 4A, uh, I immediately instructed the uh, Chief of the Rias 4A to conduct a moto investigation. Uh, which in turn directed the PIAs of uh, Batangas uh, PPO. And uh, likewise, I also called the attention of the provincial director uh, regarding the incident, and the uh, same was uh, reported uh, to me, Your Honor. Uh, I also uh, instructed the provincial director to conduct a parallel investigation regarding the incident. After a thorough investigation, the uh, PS of uh, Batangas uh, PPO recommended that uh, a pre-charge uh, investigation should be filed against the uh, seven policemen involved in the by-bust operation and uh, the filing of uh, a murder uh, case against these uh, seven uh, policemen in the uh, uh, Lucena trial uh, court the uh, uh, information or uh, the uh, documents uh, regarding the uh, criminal case was already uh, uh, submitted yesterday to Lucena trial court, uh, Your Honor. The team leader, sir, is a uh, police master sergeant, uh, Juan uh, Makaraig, sir. See, one Makaraig. Yes, sir. Uh, have they complied also with the requirements of the bypass operation, which uh, is uh, in accordance with your uh, manual of operation to have submitted a uh, pre planned operation? Yes, Your Honor, except for the uh, test by Your Honor. Ah, uh, the for sure. Wala silang uh, posture, uh, uh, buyer uh, during the time. Uh, meron po si during the operations, uh, mer meron po silang uh, buyer. Oh, then what, what happened? Hindi nakapag... Uh, uh, hindi nagkaroon ng test buy. Wala pong test by pero yung by bus nangyari po. Nangyari yung by At uh, nangyari to during the time ng ano, anong oras yan nangyari? At around uh, 7 p.m. in the evening, sir, of uh, May 28, sir. 7 p.m. And, and, six uh, officers were involved, yung anim na to. Uh, we have uh, seven uh, personnel, sir, in the uh, drug enforcement team, sir. Uh, uh to uh, toara uh, investigators so yung uh, bybus operations, sir uh five po yung uh, involved sir five yes. yung involved so bro, uh, we'll ask the ano no yung uh, family you no know? uh can you kindly uh, paki ano po sa amin paki kwento uh ang nangyari yeah. uh sa sinasabi nila that um, Uh, it was a uh, uh, by-buzz operation and according to your narration to uh, Deputy Speaker and to us, uh, it was not. So, you have the floor. Ito yung pagkakataon nyo. I Magandang hapon po. Bali po, ako po yung kapatid ng binaril po nilang si Brian. Mga 6.20, 6, basta po humigit kumulang ng alas 6 na baril po yung kapatid ko. Nalaman ko pong 7 o'clock dinala sa ospital at 7 o'clock din sila nag ng operation po. 6.25 po, barrel na po ang kapatid ko. Pero hindi po nila agad dinala sa ospital. Namatay po ang kapatid ko, na naubusan po ng dugo. Saan po nila si dinala? Napakasakit po, kitang kita ko po nung binaril. Wala pong kalaban-laban, wala po ako nakitang na sinasabi nilang drug by bus operation po, wala po. ng laban, wala pong baril nakasakay po ang kapatid ko sa motor. Pagbaba po ng sakay ng coaching grain, dalawa, binaral po nung isa, wala pong kalaban-laban. Mr. Chair, if I may. Eh, uh, Congressman Busita. Mr. Laresma, mga gaano kalayo ka doon sa pinangyarihan? More or less, ilang meters? Mga ito lang po, tsaka yung... Okay. Uh, Colonel Litag, Mr. Chair, nandiyan ba si ano? Police Master Sergeant uh, Makaraig? Dito po, Your Honor. Mr. Chair, pwede ba kayo, Mr. Uh, Police Master Sergeant Makaraig? Nandiyan ba? Yes, andiyan. na yan. Sige, you can ask question. Uh... Ilan yung operatives do sa insidente na yon? Bali po ay lima, Your Honor. Lima? Sa out of five members, operatives, may kasama ba kayong policewoman? Wala? Meron po, Your Honor. Okay. Thank you, Mr. Chair. Ah, uh, Mr. Laresma, sinabi mo na binaril yung kapatid mo. Opo. At sinasabi mo sa committee na to na malapit ka lang. Tama? Opo. malapit po ako. Doon ba sa nakita mo ano ang bumaril? Lalaking pulis o babaeng pulis? Sa pagkakalap ko po, tomboy po siya. So babae? Babae po. Uh, Mr. Chairman. Itong si Staff Sergeant Mitchie Perez ay iginigiit na may buy bust si at si Brian uh, daw ang unang nagpaputok. Ituloy natin ang panonood. Nandiyan po ba si uh, Police Staff Sergeant Michi Perez, yung nag-act as poser buyer? You may take your seat, Police Staff Sergeant Michi Perez. Ah, uh, Michi Perez, base doon sa report, na nakarating sa Regional Director ng Police Regional Office 4A, General Lucas, ikaw ang nag-act as poster buyer, tama? Nagkaroon ba ng bentahan? Wala. May bentahan po, Your Honor. So, nakabili ka. Nandito rin sa report na nakita mo, allegedly, na may firearm itong nasawi. Tama? Paano mo nasabing may sidearm siya? Paano? Nakaliwa nung bewang niya, sir. Bandang kaliwa, may nakabukol. So, nung makita mong may nakabukol sa gawing kaliwa niya, anong ginawa mo? Sir, nag-iingat na po ako, sir. Medyo baka, sir, eh, firearm, um, sir, yun, eh. Anong nakita mo? anong ginawa mong pag-iingat? Sir, stands still lang ako kasi sir, baka makahalata na uh, uh, intel operative ako. Baka putukan na agad ako, sir. Sabi mo, baka makahalata. Pero sabi dito sa report sa regional director, nakahalata yung biktima. Ano ba ang totoo? Nakahalata o baka mahalata? Sir, doon sa report po, Your Honor, nakahalata yung... Oh, nung, sige. Nung bumaba, sir, yung mga kasamahan ko na operatiba, sir. Okay. Uh, so, Clarification uh, lang, ano, congressman. Uh, Maputo lang kita kasi medyo naligaw ako doon. Uh, may, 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 if you will allow me, uh, yes, uh, Mr. Chair. lang. Uh, yung bang uh, pangyayaring yun, uh, RD, saan ba nangyari yung, uh, yung uh, incident ng Barilan? Uh, According po sa uh, <clears throat> report is uh, sa may uh, boundary ng uh, San Juan and uh, Chaong your honor. So sa tulay, um, 'di ba may bridge doon yung boundary? Yes, your honor. So sa bridge nangyari yung barilan. Yes, your honor, sa may tulay po. So kung sa bridge nangyari yung barilan, so yon ang uh, inoperate niyo ano? Ah, sino to? Si yung uh, si Mitchy Perez. So doon talaga yung tagpuan ninyo? Yes, Your Honor. So, nung nandoon ako sa area, ilan sasakyan ang uh, nakatigil doon sa, sa, sa bridge? Bale, sir, yung sinasakyan ko mo pong motor, ba, at saka, sir, yung nakaposisyon namin na nakasasakyan na four-wheel, sir, yung Bios, the green. Bale, sir, dalawa yung sasakyan. Pero magkalayo, sir, sila nung ano. So, text mo si, ano, si Laresma. No, Your Honor. Ang... Si, paano ka nag, uh, nag uh, nagpo sa kanya na bibili ka? Your Honor, pa... Uh, paano mo siya na-contact? Humigit ko Your Honor, 640 ng... Hindi, tinatanong kita, paano mo na-contact si ano? Confide si, paano mo siya asset? nagsabi, paano nasabi sabi na, oh, magkita tayo dito sa, sa tulay kasi bibili ako ng, ano, ng uh, droga. Your Honor, yung confidential asset po yung kausap niya. Bali... Hindi, paano nga kayo magkikita doon? Paano mo siya na-contact? Kasi posture ka, di ba? So, yes, siyempre, may kontak ka doon para sabihin na, oh, sige, magkita tayo dito, bibili ako. Parang gano'n, di ba? O, paano mo siya na-contact? Sir, ito, yung, yung confidential asset po namin, yung alpha namin po, yung kausap niya, bali, sir, nung kausap niya, ibinigay na, sir, niya yung description ko, sir, yung suot ko. And then, kasi, sabi niya, nung ni Brian, na pupunta na siya doon sa Mr. area. Chair. Yes, o, oh, congressman, uh, ako, please. Sa dami na nang inimbestigahan natin na illegal by bust, may participation palagi ng confidential agent. At yung confidential agent na yon, yun na nagtuturo doon sa subject na bypass operation. May ask Mr. Chair, pwede ko bang tanungin yung uh, si uh, Madam Michi, sino po yung confidential agent po niyo? Sir confidential po yun. Sir. <laughs> Paano ko po malalaman, Madam Michie, na nagsasabi ka ng totoo? Sir, dahil That's yun. a very good excuse yung sinasabi niyo. Now, matanong kita, alam mo ba kung yung confidential agent ninyo ay official confidential agent ng PNP? Huwag mo akong pasukin, papasukin doon at baka ikaw ang maiipit. Sorry, yung confidential agent mo niya, official na confidential agent ng PNP? O agent-agent niyo lang? Sir, ano po siya, BIN, sir? Sagutin mo ako. Hindi mo sinasagot yung tanong ko. Official po, sir. Ano? Official po, sir. Official. Nakalista sa official agent ng PNP. Baka hindi mo alam ang ibig sabihin ng nakalista sa official agent ng PNP. I do not know kung na-assign ka na sa intelligence unit ng Philippine National Police. Ngayon, sagutin mo ako. Meron pa siyang appointment na confidential agent ninyo? O how show na agent lang ninyo? Sir, meron talaga sir appointment, sir. Oh. Uh, Mr. Chair, may I request whoever is in possession of that authority that he or she is a confidential agent be submitted to this committee? Yes, uh, we'll Because be Because asking for he, that. Because if she is found lying, ay kagaya ni Honorable Paduano, papakwa site uh, in contempt ko rin siya. Yes. Thank you, Mr. Chair. Yeah, Michie, uh, uh, with the indulgence of <laughs> Congressman I'm sorry, you know, very crucial lang itong uh, i-discuss natin. Uh, Michie Perez, may we remind you, uh, again, lagi namin sinasabi ito, binibigyan namin ng pagkakataon, huwag ka magsisinungaling dito talaga. So, ang sinasabi mo, may nag-text sa kanya kaya pumunta si, uh, si Brian uh, Laresma doon sa Tulay para magpalitan, di ba? ng uh, pagbili ng uh, drug at yung pera, di ba? Uh, bibigyan ka namin ng pagkakataon na yung confidential agent mo, ano sabi mo, confidential uh, informant impor, impor, mo uh, na umaten sa susunod na hearing namin. Okay? And inform us of those communication or texas that transpired between Brian and that informant no? Because right now, no, I heard, and this uh, brother of the victim will be submitting to us right now. Sasabit sa amin yung kanilang Texas na doon sila magkikita ng kapatid niya at doon niya ibibigay yung pera ng pambili noong tinatawag na solar fund. Do you have the copy of that text Meron. between you and your brother? Meron po. Yes. So, Michi, if I see this communication between him and his brother, na doon sila magkikita. Sa tulay na yun, At hindi mo mai ma maipadadala sa amin yung informant mo na nagsasabi na si Brian. At yung, yung informant ay makikita doon. Sa tulay na yun, Then we will be citing you in contempt. Now we will give you a chance, Mitch. Ha? Ibigay mo sa amin right now kung sino yung informant mo and then we will be asking him or her to be in here. And you, uh, Mr. Laresma, kindly submit to us yung, uh, uh, yung uh, dokumento uh, na nagte-text sa uh, ikaw at ang brother mo. Okay. Congress mo, Bisita, now you have the floor. Thank you, Mr. Chair. Sergeant Perez, Mr. Chair, noong makita mo na sabi mo may nakabukol sa kaliwang Baywang, ano yung ginawa mo? Sergeant Perez, Mr. Chair. Yes, Your Honor. Nung makita mo, sinabi mo may nakabukol sa kaliwang baywang, anong ginawa mo? Sir, tinuloy ko lang po yung transaction, sir. Tinuloy mo? So, nagkabentahan? Yes, Your Honor. Okay. After na magkabentahan, anong sumunod na pangyayari? Sir, yung sa pre, nag prearrange arrange pagkaabot ko, sir, nung, ano, nung basura, sir, nag pre signal na, sir, ako. Okay. do sa report, lumalabas, may tatlong putok eh. At ngayon, sinasabi na Mr. Laresma, ikaw ang bumaril do sa kapatid niya. Now, do sa tatlong putok, may pinutok ka ba o wala? Meron sir, isa sir. Isa. Sinong unang pumutok? Si Brian Laresma sir. Ano ang gamit niyang barel? Caliber 38 po sir. Anong distance mo kay Mr. Laresma doon sa namatay? More or less sir, ano, 5 meters. 5 meters. So, kung sinasabi mong 5 meters, pamilyar ka ba sa 5 meters? Pwede ba, Mr. Chair, tumayo si Sergeant Perez? Gaano kalayo yung 5 meters? Dyan, sa harap mo, ituro mo. Sige, dyan, gaano kalayo? Alin dyan? Yung edge ng table? Yes, sir. Yung edge ng table? Ito, sir, table to na. Yung tapat ko, sir, at saka yun, sir. Gusto mo bang... So, yung kung tatlo yung putok doon sa report, isa sa'yo, kanina yung dalawang putok? Kay Brian po, sir. May anting ka ba? Upo ka lang. 5 meters, hindi ka tinamaan. Tama ba? Tama? Yes, sir. So, nung nakaputok siya ng dalawa, saka mo siya pinutukan. Tama? Yes, sir. Parang hindi ka panipaniwala yun eh. Kasi nakadalawang putok muna siya bago ka pumutok, Mr. Chair. Anong height ni Mr. Laresma, yung namatay? More or less, sir, 5'6, sir. 5'6, more or less. Bakit ang tama sa paa? Anong sir, intention mo? Sir, it is able, sir. At saka, sir, uh, iligyan, nasa, na, napilitan na, sir, ako na paputokan, sir, si Laresma ng issued firearm ko dahil nasa panganib na, sir, yung buhay ko at saka yung buhay ng kasamahan ko, sir. Kaya mo pinutukan sa paa. Yes, sir. Para ma-disable lang. So, after na maputukan siya sa paa, anong ginawa ng operatiba? Sir, sir, dinala sa ospital, sir. Dinala sa ospital. ah uh, Mr. Chair, uh, RD, by the way, Mr. Chair, RD. Mayroong autopsy report na po ba? Uh, po, Your Honor. Ano daw po ang cause of death ng ano? Uh, the uh, cause of uh, death was uh, <clears throat> due to a uh, gunshot wound to the lower uh, extremity, Your Honor. Okay. Uh, Sergeant Makaraig, Mr. Chair. Yes, sir. Totoo ba yung report na yung BIOS green, walang plaka? Yes, Your Honor. Ganon din yung motorsiklo? Yes, Your Honor. Kanino yung BIOS na kotse? Service po namin mga intel, Your Honor. Okay, service. Pero kanino nakarehistro yon? Bali po, isa paggamit po ng LGU. So, sa local government unit? Yes, Your Tanong, bakit walang plaka? Uh, tinanggal po namin sa Dya, Honor, dahil sa dami na po ng aming nahuli ay kilala na po yung sasakyan namin ng karamihang mga adik, Your Honor. Yung motorsiklo na walang plaka, kanino yon? Doon po sa inuulit ni Pesis G. Perez na Alpa niya. Okay, Alpa. Adi, Mr. Chair, tama ba na pag nag-operate walang plaka? No, Your Honor. Okay. Uh, RD, hindi naman po kayo mag-general kung hindi kayo dumaan sa lahat ng mga assignments like operation, intelligence, admin functions. Sa inyo po bang investigation, RD? Is it arm encounter or not? Based on the uh, result of the investigation, uh, dito sa report po nila, it's an armed um, encounter but the uh, inv investigation shows uh, otherwise, Your Honor. That's why nga nakapag-file tayo ng uh, murder case sa uh, uh, Lucena and uh, nagkaroon po tayo ng uh, pre sa uh, investigation sa admin naman, Your Honor. Sa bandang huli ay inamin ni Regional Director na hindi nagkabarilan kung kaya't sinampahan na ng murder ang pitong pulis na sangkot sa Peking bybost Naintindihan ko naman yung sagot mo, R.D. Eh baka naman di naintindihan ng ating mga kababayan para malaman nila yung tama at maling trabaho ng polis. Arm encounter ba yung insidente o hindi po? Based po sa investigation, uh, wala pong uh, arm encounter. Kaya nga po nakapag-file tayo ng uh, murder case laban dun sa uh, limang Limang Police, Your Honor, and uh, nagkaroon po tayo ng uh, pre uh, investigation being conducted by PIA Your Honor.